So, good morning guys. Another day, another morning. It's December twenty-two, seven forty-eight A M And papunta tayo sa Nabua dahil may shoot tayo sa Balatan with Glenmar Olea. Nandito tayo sa C B D waiting for the sasakyan na ma-deliver sa atin. Mag- magre-rent tayo ng sasakyan. Mag-breakfast muna tayo mula doon sa take-out ko sa McDo. Ano to? Garlic pepper mushroom. Garlic pepper beef. Ay, hindi. Mushroom pepper steak pala. Mushroom pepper steak ng McDo. Hash brown and coffee. Papunta lang tayo ngayon dun sa may J A B Car Rental. Hinahanap ko sana ang office nila para mag-follow up kasi ang tagal. It's already nine. And hindi ko alam kung saan dito. <laughs> Pero pa-triangulo daw. So try natin maglakad-lakad doon sa una-unahan. Ro- yes po, Robert po.
Nag-ano ka na po? Nag-send ka na ng I D doon sa...
Hindi pa po sir naghihingi. Ito na po. Okay lang po maglagay ng bag sa likod na pala. Hi guys. We are on our way. Bleh. So, good morning. It's nine, nine twenty-eight in the morning and papunta pa lang tayo ng Balatan. Buti na lang ay kararating lang rin daw nung client doon sa inyong venue. Kaya sila daw ay mag-start pa lang mag-makeup. Papunta tayo ngayon kay Glenn to Iriga. Tapos siguro mga one hour nandun na tayo sa kila Glenn. May pabalatan pa tayo. We are using the Mirage. Mitsubishi Mirage. Ayan dyan. Yan. Ay, mahaba-habang biyahe guys. Medyo nata-traffic tayo dito. Cloudy and it's trafficky. Dito na tayo ngayon sa may entrance ng Capitol. Ang daming bus. Kawawa naman to mga to, mga bumiyahe to alas nuwebe, alas otso, alas siyete pa kagabi. Ngayon pa lang makakarating oh. Grabe ang traffic dito sa Bicol. Tagal sumagot ni Glenmar. <laughs> Nagkasikaso siguro. Pa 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 pa. Quick update guys, nandito na tayo ngayon sa Nabua. Malapit na tayo dun. Nandun na daw sila sa seven eleven. Maximum one hundred lang tayo guys. Dahil safe for the safe for the safety. <laughs> Ay, ano ba magandang patugtugin? Traffic! Dun tayo na finish. Traffic guys, kung makikita natin. Yan. Ah, wait ga, traffic. Hanip na Glenmar di sumasagot. Uy, sagot na, nandito na ako. Ay! Ay! Sige na, tawid na, nay. Oh my. Now playing Aphrodite by the Ridleys. Glenn, nandito na ako! Tapat ng church!
Ano?
Tapat ng church, tawid na! Apaka-traffic baga.
Ay, dito ka na? Nandito ako sa seven eleven. Aling Bios?
Bakong Bios, Mirage.
Ah, Mirage. Okay, nakita ko na, nakita ko na.
Iyo.
Nakita mo na ako?
Amo. Eh, bago tripod. Waiting.
And it's all because... Tumawid na ba sila? Ayan na ang aking beshies! <laughs> Hi! Hello! Kamusta? <laughs>
Robert! I miss you. Wow, nagpa-vlog.
Siyempre ah. Tagal ko nung nawala.
Meron kami ano sa'yo, oh.
Ano yan? Ay, thank you! Wow! Oh, so, let's try natin ang outside, ang ating bagong... <laughs>
Nako, nako, nako! Ang linis ba naman?
Let's go!
Ay, naka-vlog pala tayo eh.
Let's go!
Ha?
So, salamat po sa pa-outside.
Ay, wait lang.
We're off to... Oh, Mike, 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 Mike.
Ay, puta, tayo na lang mic mo!
Mike, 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 Mike.
Hello, Robert.
Ha? Uy, ang ganda ng mic. Gusto ko talaga dito.
Ang ganda.
Ang ganda talaga.
Ha? Tayo nag-e-enjoy. <laughs>
<laughs> Ang ganda na narentahan. Kilometers pa lang.
Nagawa na ba to? Hello? Hello?
Woo!
Thank you so much.
Ang bango niyo namang dalawa.
Thank
Kala ko mamaya ka pa.
Sabi ko naman sa'yo, forty minutes lang yan sako. Pero okay man lang. Ang aga ko na rin talaga gumising.
Sabi niya, shoot mo namin to ni Robert na magkasama.
Iya ba? twenty-nine pa.
Ayaw pa pala twenty-nine.
thirty pa. twenty-nine. Oo, twenty-nine.
Hindi, hindi,
thirty ang pinaka... Wala na kasi nandun na lang ako dun sa Naga.
hindi Bert, yung tayong dalawa lang.
Oo.
Pero pag ganyan, gare-record yan.
Ayo.
Naka parang naka-off lang yung screen niya.
Uh, screen sa ano to? Battery saver.
Screen save. Mm.
Oh, namiss ko kayong lahat.
Kamusta ano? Eh, kaya ba to? Map, map, maputik lang naman talaga siya, no Bert?
Kinaya nga ko tong tricycle.
Di naman siya ano, yung tipong
Oh. Mad kaya atong garo clay. Cause ba to ng Christine?
na, oo, ang daming, ang daming lupa.
Ay, Christine pa to?
Guys, ang galing sa, sa taas. Kaya wag po tayo magpuputol ng mga kahoy. <laughs> Naging ano, environmentalist, no? So, dati dyan kami nagpi-prenup, pero ngayon di na siya ka-prenup, prenup.
Dito okay pa dito. Oh. Pwede pa mag-shoot dyan, oh.
Ay, oo.
Ha?
Hindi niya ano, hindi siya nakapag-chat sa amon ano nak sa
Oh. The ease of use of D J I makes you connect more easier.
Ambassador!
Yeah. D J I, baka naman. Ah, dito tayo.
Ay, dyan ba?
Oo. Negative board. Lalakad talaga tayo. Maglakad na lang tayo hanggang dun, no, sa may motor. Yung jeep nila, ma'am, yan, no. Sabi nila, dito sila nagpark.
We're here!
Hi, guys.
Bakit may crocodile?
May buhaya.
Dito kami ngayon sa Crocodile Island. Tamang out outside lang, outside, outside lang.
Outside.
Okay, guys.
Thank you sa magjowang ito.
So, ito yung trekking namin, guys. Trekking namin yan.
Welcome to the jungle!
Siyempre, Bert, may story yan, Bert. Ganyan baga mga vlogger, Bert. Yung naglalakad, Bert, oh, tapos babalikan mo yun. Bert, doon mo na, Bert. Bert, kunin mo na yun, Bert. <laughs>
Parang si Gio ang
Pag ang photographer niya po nakaganyang cap, magaling yan. Oh? Habibi, how are you?
Habibi.
With the outside, by my side. Wow.
Masarap yung oats. Si P kasi pa, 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 ano.
Lasang oatmeal na medyo kape.
Ay, masarap. Bakit to ganito dito? Yung mga bilog-bilog, ang tingin ko parang ano, intercourse pag nagti-team building.
Ah, si ano, mga agro, nilulusot-lusotan.
Oh, ano nga, intercourse na.
Ano ba, agro base camp, intercourse, tanga iba yung intercourse, manyakis ka.
<laughs>
<laughs> Tanga-tanga mo talaga.
Ano, hindi.
Track course.
<laughs> Opo. Kasama po namin yung mag-ventura. Sulat, babe.
Ano kaya kami doon, Glenn? Hindi na rin doon sa amin. Ano, independent.
Ay, ma'am, hello, ma'am. Si Robert po, kasama ko.
Hello po.
Tilapia.
Kain tayo. <laughs> Hanggang eighty-five.
Bumili, bumili ko ng ano. Ha?
Naman na rin masyado magagamit to pag puro photo ko.
Ano?
Ay, pa-plastic-plastic pa.
Plastic, plastic po.
Bagong-bago. So, katatapos namin sa first outfit. P O V ng isang nagpi-prenup. Hmm. Tirik ang araw, tirik ang...
So, hihintay kami ng
Yes. Hopefully, ang ganda ng ganitong panahon.
for a beautiful light.
It's so calm. Tsaka tumataas na rin yung tubig. Ayan, oh.
Yeah, ano na yan,
Ito ang mood board ni Glenmar. Glenmar.
Tapos,
Ma'am, sir! Medyo yan. Dikit-dikit. Huwag mag... Yan.
sapa, sapa, sapa.
Smile!
Sige pa, sige pa.
Dito po kami.
Welcome, ma'am. Then, buwat na, buwat ulit, buwat.
Kaya daw mag-lean ng pag... Kaya ba? So guys, katatapos namin sa second outfit and mag-establishing si Glenn. Gusto ko yung nagda-dive na drone, ha?
Sige pa, boss.
We're here at Maruc Baruk. Tama ba? Baruk Baruk. We are here at Maruc Baruk here in Bataan. Ay, ano nga ni? Balatan bala. Balatan. <laughs> Bataan. Oh, sana all. Meow, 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 meow. So yan po ang ating mighty D J I Avata F P V drone. Kakatuwa po ang beshi ko, isa ng pilot.
Mag-reply ka kay A J.
Copy. Katatapos natin dito sa Maruc Baruk para sa ating prenup shoot ni Glenmar.
Ina, parang nag-gym lang.
Tiisin mo.
Ah.
<laughs> Gago.
Atay, uy, ba?
So, pauwi na po kami. Daan kami ng Iriga, Siton. Sadi aa, sadi uu, amo, amo, amo. Amo, sadi baloy. Bye-bye po.
Sabay sa...
Yes. Lakad! Lakad matatag. Yes. I-ano niyo ang inyong mga four by four na paa.
Diyos ko, Lord.
Ah.
Ate, huwag po na kitang magpenitensya.
Ah, di ka pa nag-iikay kahit isang beses? Katabi lang.
Kasama pa yung ex ko.
Very bad. <laughs> Ayan na ka ako eh. Ano?
That time, ex naman na na siya. Ka na, anong abo?
<laughs> Nagtatampuhan po yung dalawang magjowa.
Sa.
Meow, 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 meow. Naglalakad na kami pa uwi, papunta sa may service. Then, dadaan tayo ng Iriga sa may coffee shop. Lawud. La.
Lawod.
Ano ibig sabihin ng Lawud?
Midnight.
Ah, midnight. Ingat po pa uwi.
Bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye. Ingat sir, ma'am.
Hulaan ko guys ang gift ni Faye sa akin.
Wait lang, wait lang.
Di filter.
Umabot naman tayo sa panahon.
Ay! Mag, mag, oo, mag-unboxing kami ng...
Nandito kami ngayon sa C S P C.
Ay! Malaki guys! Feeling ko ano yan.
Oh, Merry Christmas, Glenmar.
Ay! Ay!
Ay, check. Eh, ganun, ganun.
Ayan! Okay guys. So we have a parcel.
Carpool.
Carpool tayo guys.
Ba't ba sasabihin mo muna?
Thank you po.
Ay, iyak nagdila. Ayusin mo naman yung pagbukas. Ano yan?
Sige, bubuksan natin guys.
Tagalan yan eh.
Hula ko, um, baka microphone. Ikaw, Bert.
Hula ko. Pa, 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 ay, nako.
Bag. Ay.
Makapal-kapal, parang kinailangan ng maraming bubble wraps.
Bubble wraps.
Oo, malambot sabi mo.
Bubble wraps lang pala no, yung nagpalaki.
Baka bag to.
<laughs>
Feeling ko bag. Buksan ko na ha.
Pagbukas mo mag.
Ay! Bag talaga! What? Ay!
Ano yan?
<laughs> Ay! Fuck! Ay! J J C oh!
Ang laki!
Ba ang laki. Ang laki naman ito ah. Ang laki, babe.
Ay, ko
Ay, dalawa. Ay! Okay na.
Eh.
Parang kasya dito, Aquaflask.
Ay, angat.
Diyan mo na, babe.
Kinasal.
Linggo ba ngayon?
Mm-mm.
Pala, no? Nandito nga po pala kami sa Lawud Cafe. Ang sarap po ng price. Ayan po.
Hi, guys.
Dito po kami ngayon sa Lawud. Ito po yung menu nila.
Ang tiramisu.
Isa pong, isang tiramisu.
Isang Glenmar po. Sarado na. <laughs>
Eh, Tito Bimboy yun. Tito ko.
Oo, siya yung may-ari.
Si Robert, my friend from Isabela.
Hello po. <laughs> Hello po.
Now he's from India.
Very good, very nice. <laughs>
<laughs> Go, dapat grupo ka mo.
Oh! Ulat! Ulat! Ulat muna. Linya kayo.
Sada, sada.
Ay, wait lang. <laughs> Sige. O, paano?
<laughs> Sayaw!
Ay! Kita.
Oh, dali na, sayaw! <laughs> Sponsored by Papa Robert. <laughs> Ah, ah. Ay, buray ragun.
Yan! Gusto ko malambot na awa. Yan!
<laughs>
Yan! Very good.
Oh, sabay, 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 sabay!
Very good!
Ah, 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 baka, baka, oh. Oh.
Palumpalo po yung mga namamasko dito sa Iriga.
Hello, hello. Maghapon natin yung mangyayari sa buhay ng ang fam. Darating talaga yung mga bagay ng problema sa buhay natin. Eh, kanina, malubak, di ba? Parang sa buhay. <laughs>
Ano?
Sasabihin natin, wag na. Wag na tayo, hindi na. Pero parte yun ng buhay. Parte yun ng mga pinagdadaan natin sa buhay, di ba? Oy! Oy!
Ano po? Lawud.
Tama. Ang ano ng bunganga mo ah. Mas marami pas nga ang bunganga mo ah. Waki.
Ah! When I grew up, I wanna be a violet! Violet grape! <laughs>